Bakit takot ka pa rin sa digital banks? Sabi ng iba, "Scam yan. Mawawala pera mo. Walang physical branch. Paano kung mag-close?" Pero totoo ba talaga yan? O takot lang na walang basehan? Alam mo ba, may mga digital banks na fully regulated ng BSP at may PDIC insurance up to 1 million pesos? Pero 90% ng Pinoy, hindi alam to. Kaya huwag kang aalis ha, panoorin mo to hanggang dulo, lalo na yung last part. Yun ang pinakamalaking maling akala ng mga Pinoy tungkol sa digital banks. Ganito po kasi yun. Maraming Pinoy at lalo na mga OFW ang mindset, mas safe pa rin sa traditional bank. Basta may building, may guard, may teller. Gets ko naman, lumaki tayo sa ganong concept ng safe. Pero ang hindi alam ng marami, same lang ang protection mo sa digital banks kapag licensed sila ng BSP at covered ng PDIC. Ang dami ko nang nakitang comments. "Safe ba talaga ang SeaBank? Paano kung mag-close ang Maya? Ang CIMB ba ay BSP regulated?" Valid yan, hindi ka nag-iisa. Pero my friends, ang lakas ng fake news sa social media. Kaya ang gagawin natin ngayon, i-debunk natin ang top 5 myths. Tapos pag-usapan natin yung totoong risks at paano ka magiging 99% protected. Ano ba talaga ang digital bank? Linawin muna natin to. Digital bank is equal to totoong bangko. Hindi siya pang online lang. Hindi rin siya e-wallet na pang bayad-bayad. Ito ay legit na bangko na may BSP license, PDIC protection at lahat ng normal na serbisyo ng bangko. Deposit, savings, time deposit, withdrawals, loans, lahat kumpleto. Ang pinagkaiba lang talaga, walang physical branch, walang building, walang pila, walang number 45. Ikaw na po, lahat ng galaw mo, app-based. Kaya mabilis, madali at hindi ka pa mag-aaksaya ng oras. At para hindi tayo malito, magkaiba ang digital bank sa e-wallet. GCash, Maya Wallet is an e-wallet. Pang transactions, pambayad ng bills, pang send ng money, pang QR code. Convenient? Oo, pero hindi yan traditional bank account. SeaBank, CIMB, Tonik, GoTyme, ito ang mga digital banks. Ito yung totoong savings account na may interest, may deposit insurance, at may bank features talaga. Bakit mas mataas ang interest ng digital banks? Simple lang po, mas maliit ang gastos nila. Walang branch, walang aircon, walang guard, walang teller. Hindi nila kailangan magpa-maintain ng physical offices sa buong Pilipinas. So yung natitipid nila sa operations, ibinibigay nila sa customers bilang mas mataas na interest. Kaya nagiging ganito yung comparison. Typical traditional bank, 0.25% Interest rate. Digital banks, 2.5% to 6% interest rate. Pareho silang PDIC protected up to 1 million pesos per depositor per bank. Pero yung digital bank, mas malaki ang kinikita ng pera mo habang nakatambay lang. At ito pa, dahil app-based sila, madalas mabilis ang approvals, transparent ang history, at mas madali mong makikita kung paano lumalaki ang savings mo daily o monthly. Kung ang goal mo ay palaguin ang pera mo ng hindi komplikado, digital bank talaga ang praktikal sa panahon ngayon. Bakit hindi scam ang digital bank? Top 5 myths debunked. Myth number 1, hindi raw regulated ng BSP. Mali po ito. May mga bangko sa Pilipinas na tinatawag nating digital banks na may sariling lisensya mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ibig sabihin, regulado sila, hindi basta app lang. Hindi ito kung sino-sino lang na gumawa ng app at naglabas ng interest rate. Legit silang bangko under BSP's Digital Bank Framework. Ito yung halimbawa ng mga digital banks na opisyal na na-approve ng BSP. Maya Bank, Tonik Digital Bank, GoTyme Bank, Union Digital Bank at Overseas Filipino Bank. Sila ang lima sa mga digital banks na may digital bank license talaga, hindi lang online banking services. At kahit app-based ang operation sila, hindi ibig sabihin na bahala na sila. Meron silang capital requirements, regular audits, cybersecurity standards at supervision, katulad ng sinusunod ng mga bangko gaya ng BDO, BPI, Metrobank. Ibig sabihin, hindi sila pwedeng basta maglaho o mag-operate ng walang oversight. Pero may importanteng paalala, hindi lahat ng online banks or app-based financial platforms ay licensed digital banks. May iba na digital ang estilo pero iba ang klase ang license. Kaya kung may makita kang bagong online bank, maganda na i-check sa official BSP list para sure na legit. Kaya kapag may nagsabi sa'yo na digital bank, wala yan sa BSP, hindi regulated, sabihin mo, mali yan. Ang mga tunay na digital bank sa Pilipinas ay 100% BSP regulated. Myth number 2, walang PDIC daw kasi walang branch. Mali ulit. Ang insurance ng Philippine Deposit Insurance Corporation ay nakabatay sa lisensya ng bangko, hindi sa kung may branch sila o wala. Kung ang digital bank ay may bank license at kabilang sa mga bangkong iyon na sakop ng PDIC, insured ka talaga kahit wala silang physical branch. Kung checked ang digital bank at clearly PDIC covered, ikaw ay insured hanggang sa limit na itinakda na nooy 500,000, ngayon 1 million pesos per depositor per bank, effective ng March 15, 2025. So kahit app-based, kahit walang building, tutulungan ka ng PDIC kapag may ipupuhunan kang pera. Paalala lang, may 1.5 million ka, huwag mong ilagay lahat sa isang bangko lang. Mas safe kung hahatiin mo. Halimbawa, 1 million pesos sa Bank A, 500,000 pesos sa Bank B, para mas sigurado kang covered ka rin sa bawat bangko.
Myth number 3, madaling ma-hack ang digital banks. Mali po ang mindset na yan. Honest truth, sa karamihan ng kaso, hindi ang bank ang nahahack, kundi ang user. At ito ang common na nangyayari sa scams. Fake text link, clinick mo, napunta ka sa phishing site. Fake app, dinownload mo, nilagay mo ang login details at nakopya ng scammer. Social engineering, may tatawag na agent. Tapos ikaw mismo ang magbibigay ng OTP. Walang 2FA o mahina ang password. Example, birthday mo or 123456. Nag-login ka sa public Wi-Fi o hindi secured na network. Pero ang mismong digital bank, may end-to-end encryption, may fraud detection systems at real-time monitoring, may 24/7 cybersecurity team, may limits, alerts at device binding. Regulated ng BSP at may security compliance requirements. Ibig sabihin, hindi basta-basta mapapasok ang bank systems. Pero kung mismong user ang nagbigay ng OTP, PIN o password, wala nang laban ang kahit pinaka-secure na bangko. Kaya sa digital bank, tandaan, mas malaki ang role ng user sa sariling seguridad. Ang bank ang fortress, pero ikaw ang may hawak ng susi. Myth number 4, pag nag-close ang digital bank, goodbye pera mo. Mali na naman po. Digital man o traditional bank, iisang proseso ang sinusunod kapag may nag-close na bangko. Kung ang bangko ay PDIC covered, ibig sabihin, protected ka up to 1 million pesos per depositor per bank. Kapag nagkaproblema ang bank at napasara, PDIC ang magre-reimburse ng insured amount na para sa'yo. Hindi porke app-based ang digital bank, mas delikado na agad. Hindi rin ibig sabihin na pag wala silang building, wala kang habol. Under PDIC rules, bank is bank. Kung may lisensya at PDIC coverage, parehong proteksyon ang makukuha mo gaya ng BDO, BPI, Metrobank o ibang traditional banks. Kaya hindi totoo yung pag-digital, goodbye ang money mo. Myth number 5, mahirap mag-withdraw sa digital banks. Mali po ito ulit. Kung tutusin, mas madali pa nga compared sa traditional banks. Lalo na kung marunong kang mag-navigate ng app. Ang daming withdrawal at cash out options today. InstaPay o PesoNet transfers. Pwede mong ilipat agad sa BDO, BPI, GCash, Maya or any Philippine bank. Real-time or same-day depende sa network. Partner ATMs tulad ng BancNet, AllBank at iba pa. Kahit wala silang sariling branch, ang digital bank gumagamit sila ng shared ATM networks. Pwede ka mag-cash out basta ATM accessible ang partner network ng bank mo. Cash out sa 7-Eleven, Ministop, Cebuana, Palawan, at iba pa. Depende sa specific digital bank, marami ng over-the-counter partners na pwede mong gamitin. Direct bills payment. Minsan, hindi mo na kailangan mag-withdraw. Diretso bayad na para sa kuryente, tubig, internet, SSS, Pag-IBIG or insurance. Online shopping at e-commerce payments. Gusto mong bumili? Scan to pay ka na lang or pay online. No withdrawal needed.
Kaya kung mahirap i-withdraw, siguro hindi ka pa sanay gamitin yung app. Pero once nakabisado mo na ang features, hindi ka na maiiwan. Minsan mas mabilis pa kaysa pumila sa traditional bank. Pero ito ang real risks. Ito ang totoo. Digital banks are legit pero may real risks na dapat alam mo. Number 1, account freezing. Kapag may suspicious activity, paulit-ulit na failed login o matagal nang dormant ang account mo, pwedeng i-freeze ng bank para sa protection mo, hindi para pahirapan ka. Here's a solution. Panatilihing active ang account. Kung may malaking transfer o unusual activity, i-inform agad ang customer support para hindi ka ma-flag. Enable alerts para aware ka kapag may nagtatakang pumasok sa account mo. Number 2, phishing and fake apps. Ito ang number 1 na dahilan bakit naloloko ang users. Hindi dahil mahina ang digital banks, kundi dahil nakakaengganyo ang fake links at fake apps. Paano ka naloloko? May text na security alert and click here, tapos papunta to sa phishing site. Fake app sa Play Store or App Store. Makukuha nila ang login details mo. Scam emails na verify your account. Ang solution? Mag-download only from the official App Store or Google Play. Huwag magki-click ng link mula sa SMS o email na hindi mo hinihingi. I-double check ang URL. Kahit isang maling letra, scam na. Number 3, SIM swap scam. Ito yung pag nakuha ng scammer ang SIM card identity mo. Kapag nangyari yan, sila ang makakatanggap ng OTP, kaya sila rin ang makaka-reset ng password mo. Ang solusyon? Siguraduhin na secured ang telco account mo. Meron kang strong PIN or strong verification. Gumamit ng authenticator apps tulad ng Google Authenticator, Microsoft Authenticator instead of SMS OTP. Siguraduhin SIM registered at updated ang details mo. Number 4, system downtime. Normal po ito. Even BDO, BPI, GCash, lahat nagkakaroon ng outages minsan. Pero syempre, nakakainis kung sakto sa oras na kailangan mo mag-transfer. Ito po ang solusyon. Huwag ilagay lahat ng 100% ng pera mo sa isang digital bank. Magkaroon ng backup bank, traditional man or digital, at kahit maliit na emergency cash. Plan ahead kung alam mong may payments ka sa specific date. Aling digital banks ang legit? Hindi ko po pinopromote kahit sino. Pero ito ang examples of BSP licensed PDIC covered digital banks sa Pilipinas. SeaBank, Maya Bank, CIMB, Tonik, GoTyme. Here's a tip. I-check mo lagi sa BSP website list of supervised banks. Here's a 5-step safety checklist para hindi ka rin ma-scam. Number 1, official app only. Number 2, use app-based 2FA. Number 3, never share your OTP. Number 4, check transactions weekly. And number 5, diversify. Use 2 to 3 banks. Pag sinunod mo to, 99% mas secured ka na kaysa sa average user.
Ang conclusion, scam ba o legit ang digital bank? Scam ba o legit ang digital banks? Legit po kung BSP license at PDIC covered. Pero delikado kung hindi ka marunong mag-ingat. Hindi technology ang kalaban mo, kundi misinformation. So guys, handa ka na bang subukan ang digital banking o may duda ka pa rin? I-comment mo naman para mapag-usapan natin yan.